Hi mga inspired, kamusta kayo? Ngayon sa vlog natin ngayon mga inspired, pag-uusapan natin na mga sikreto para kailanman di ka matiis ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, magsarap po tayo at muli, be inspired! At ang unang sikreto para kailanman di ka matiis ng isang lalaki is, iwasan mo maging salbahe sa kanya o mga inspired, huwag kang maging salbahe sa partner mo. Kahit ano pang ginawa niya sa'yo. Kaya inspired, sobrang na kasi yun eh. Kaya ginagawa ko siya ng kasalbahiyan. Una sa lahat, huwag kang gaganti. Masama yan. Pangalawa, wala ka rin pinagkaiba sa kanya kapag ginagawa mo rin yung mga ginagawa niya sa'yo. Kaya inspired, maging mabuti ka pa rin tao. Kahit ano pa namang naka, naranasan mo sa kanya, ano pa bang pinakita niya sa'yo. Sikapin mong gawin ang lahat para magpakabait pa rin. Huwag kang bumaba sa level niya. At kahit pa kahit na, di siya nagpaparamdam sa'yo, no contact rule yung lalaki sa'yo ngayon, ay huwag kang mag-message ng kung ano-ano. Yung iba sa inyo, porket tinitiis, porket di nagpaparamdam yung boyfriend, yung mister, porket hindi nagre-reply, porket nando sa babae niya ay kung ano lang pinagsabi mo. Eh, nauunawa ko kayo sapagkat ang mga babae emosyonal. Pero sinasabi ko sa inyo ngayon, pinapayuhan ko kayo na huwag kayong ganyan. Manahimik ka na lang, mag-no contact rule ka na lang, huwag kang maghabol at talaga namang huwag mo lang siyang pansinin. Huwag ka rin magparamdam sa kanya sapagkat kapag ka ganyan ang ginawa mo, ang isang lalaki talaga ba mag-iisip sa'yo? Paano ka niya iisipin kung lagi ka pa nagpaparamdam, di na nga siya nagpaparamdam sa'yo, palagi ka pa nagpaparamdam sa kanya. Tapos kung ano-ano pang kasalbahian na mga pinagsasabi mo sa chat or sa text. Diba? Yung iba sa inyo, namamahiya pa. Chinichismis pa yung boyfriend, chinichismis pa yung asawa, sa mga kaibigan, sa mga kumare, kumpare, at mga talaga namang kakilala mo at kakilala niya. Huwag kang maging ganyan upang isang lalaki magkaroon pa rin ng pagkakataon na respetuhin ka. Bumalik ang halaga mo at makita niyang mas karapat dapat ka para sa kanya. So, sa mga sikreto upang di ka kailanman at isang isang lalaki, ipakita mo mabuti kang tao sapagkat ka-inspired. Kung ang isang lalaki niloko ka ngayon, kung ang isang lalaki hindi nagpaparamdam sa iyo ngayon, kung ang isang lalaki palagi ka lang tinitiis, tapos magsasalbahi ka pa, eh di mas lalong lalayo yan, eh di mas lalong iiwan ka niyan, at mas lalong ipagpapalit ka niya sa iba. Pero kung kabaliktaran ang gagawin mo, pipiliin mo pa rin maging mabuting babae, maging mabuting tao, huwag kang salbahe sa kanya. Ang isang lalaki maaaring bumalik pa rin sa'yo, at ikaw pa rin palagi ang piliin niya. So sa mga maaalala niya, so sa mga bagay na maiisip niya, mga bagay na hindi niya matitiis tulad mo, sapagkat hindi lahat kasing tulad mo. Yung iba, sobrang mapagsalita porket nasaktan eh. Eh, nauunawaan ko kayo sapagkat ang mga babae emosyonal, pero dapat makinig ka sa payo ko ngayon. Huwag kang maging ganyan, sa halip manahimik ka, sapagkat makapangyarihan ang pagiging tahimik.
Imbis na kung ano-ano pang pinagsasabi mo sa kanya, mas iisipin ka niya, mas magsisisi yan, mas matatauhan yan kapag hindi mo siya pinatulan, kapag hindi mo siya inaway, kapag hindi ka nagsalbahe sa kanya, kapag hindi ka nagsalita ng masasakit na salita sa kanya, kapag hindi ka naghabol, kapag nanahimik ka, kapag lumayo ka na lang, kapag di ka nagparamdam, kapag hindi ka talaga namang namilit sa kanya. Ka-inspired. So isang mga sikreto upang isang lalaki ay kailanman di ka matiis. Piliin mo palagi maging mabuting tao. Huwag kang magsalita ng kung ano-ano sa kanya. Di man siya nagpaparamdam sa'yo o kung ano mang ginagawa niya sa'yo, huwag kang maging salbahe sa kanya. Dahil kapag ginawa mo yan, palagi ka pa rin niyang titiisin. Pero kapag kabaliktaran ng ginawa mo, eh talaga namang sa katagalan, di ka niya matitiis, ka-inspired. At ang pangalawang sikreto, mga ka-inspired, para kailanman di ka matiis sa lalaki, huwag mong ipapakita na gwapong-gwapo ka sa kanya. Yan ang pangalawa, ka-inspired. Alam nyo, kapag pinakita mong ganyan, ang gwapong-gwapo ka sa boyfriend mo, sa mister mo, kahit na napakabait niya pang tao, kahit mahal na mahal ka pa rin, makapagpakumbaba siya. Siyempre, sa psychology, sa subconscious niya, dahil yan ang pinapakita at pinaparamdam, sinasabi at pinaparanas mo sa kanya, eh tatatak yan, maiipon niya sa subconscious niya. Lagi niyang maalala at lalaki ang ulo niya. May spoiled siya, tataas ang pride niya. Magiging feeling high value at magiging low value ka sa mga mata niya. Ganun yan. Dapat di ka gwapong-gwapo sa kanya. Kahit ba sobrang gwapo niya, nakasawa mo ng boyfriend mo, huwag mong pakita, huwag mong paramdam na ganun yung tingin mo sa kanya, na gwapong-gwapo ka. Kaya titiisin ka talaga niyan. Baka nga mambabae pa yan eh. Sapagkat alam niya naman na poging-pogi ka sa kanya. So isa mga talaga namang real talk at dahilan kung bakit ang isang lalaki ng, ng chicks pa. Sapagkat feeling pogi talaga siya dahil ikaw mismo gwapong-gwapo sa kanya. Kahit talagang real talk gwapo siya, wag mong ano, wag mong laging ipakita o sabihin yun sa kanya. Parang normal lang. 'Di ba? Kaya ikaw naman magpaganda ka din. Para gwapo nga siya, pero ikaw naman di ka nag-ayos sa sarili mo. Kaya ganyan siya sa mga sikreto ka-inspired. Kasi pag once ay ganyan na ipakita mo sa boyfriend mo, sa asawa mo, gwapong-gwapo ka sa kanya, lalaki ulo niyan. Kapag lumaki ang ulo niya, tataas ang pride niya. Ang ego niya, ang pagiging proud niya sa kanyang sarili. At dahil doon, maaari siyang makagawa ng mga pagkakamali niya sa buhay niya, mga maling desisyon. Baka mamaya, mambabae pa yan, sapagkat poging-pogi na siya sa sarili niya. Naging piling pogi na siya sapagkat yun ang laging tinatatak mo sa kanya. Yun ang laging pinapakita mo sa kanya. At yun lagi ang pinaparamdam mo sa kanya. Dapat ano lang, huwag mo siyang masyadong i-validate. Dapat normal lang yung tingin mo sa kanya. Upang isip-isipin niya na, na hindi pa siya masyadong sapat para sa'yo. Na dapat pa siyang palaging mag-effort sa'yo. Na wala, meron pa siyang dapat habulin sa'yo. Na talaga namang hindi mo siya sobrang mahal. Hindi ka sobrang gwapong-gwapo ka sa kanya. At maaari mo pa rin siyang iwan kapag ka niloko kanya, di ba? Ka-inspired sa mga sikreto. Dapat mong tandaan upang isang lalaki, hindi lumaki ang ulo at hindi ka niya tiisin sapagkat hindi magiging low value ang tingin niya sa'yo. Kapag ka hindi mo pinakita sa kanya na gwapong-gwapo ka sa kanya, ka-inspired.
At ang pangatlong sikreto mga ka-inspired para kailanman di ka matiis ng isang lalaki, magpayaman ka din at mag-focus sa career. Yung pangatlo ka-inspired. Alam nyo, isa yun sa mga talaga mga sikreto talaga eh. Kapag ka ginawa mo yan, sigurado kung tataas ang value mo para sa partner mo sapagkat magiging high value ka. Nakakataas ang value ang isang babae may status sa buhay, may narating sa buhay, matagumpay na babae. Talaga naman ka-inspired. Hindi ka man ganun kaganda ngayon, eh mas gaganda ka na rin kapag may pera ka. Hindi ka man ganun kaganda talaga sa ngayon, eh pag naging successful ka, gaganda ka na rin sa mga mata nila. At magiging high value ka. Tataas ang talaga ng mga respeto nila sa'yo sapagkat may narating ka. Kaysa naman puro ka asa ng asa, wala ka nang ginawa kundi maghintay na lang ng biyaya sa kung kanino man at napakatamad mo. Huwag ka maging ganyan. Magsumikap ka, dapat may sarili kang diskarte, dapat magtiyaga ka. Talaga magkaroon ka ng goal, magtagumpay ka, magpayaman ka at mag-focus ka sa career, huwag puro love life. Huwag puro siya talaga namang isipin mo. Huwag mong paikutin ang mundo mo sa kanya lang. Mag-focus ka sa mga bagay na magdadagdag sa'yo ng halaga. Mag-focus ka sa mga bagay na talaga namang may pakinabang din sa'yo. Upang ang isang lalaki ay hindi ka maliitin, hindi maging low value ang tingin niya sa'yo, hindi ka niya bastusin, at tumaas ang respeto at tingin niya sa'yo. Kaya inspired sa'yo sa mga sikreto. Hindi yung puro lalaki, hindi puro siya lang lagi ang iniisip mo, hindi yung puro siya lang lagi ang iniintindi mo, mayat maya may message ka, mayat maya may chat ka, mayat maya siyang iniisip mo, nagiging toxic ka na, nakakasakal ka na, nagiging needy ka na, sobrang clingy mo na, at talagang para bang laging baliw na baliw ko sa kanya at nararamdaman niya yon at ayaw ng lalaki nun. Kaya ka-inspired, isa sa mga sikreto dapat mong tandaan, magpayaman ka. O mag-focus ka sa trabaho mo, mag-focus ka sa karir mo, sa tinapos mo o sa negosyo mo. Kapag nakita ng isang lalaki na hindi mo siya sobrang mahal at hindi sobrang-sobrang oras o panahon ang binibigay mo sa kanya, at paminsan-minsan hindi ka palaging available sapagkat busy ka, hindi laging sa, sa kanya palagi ang oras at atensyon mo, ang isang lalaki ay laging magmamahal sa'yo sapagkat lagi siya mag-i-invest ng pag-iisip sa'yo. Iniisip-isip ka niya sa mga panahong wala kang paramdam sapagkat focus ka sa karir mo. Huwag siyang lagi ang focus mo upang hindi ka niya pagsawaan at upang hindi siya manlamig sa'yo at upang palagi ka pa rin mamiss, hanapin at isipin ka-inspired. At ang pang-apat na sikreto mga inspired para kailanman di ka matiis ng isang lalaki, dapat palagi ka pa rin nag-aayos ng sarili mo. Yun ang pang-apat ka-inspired. Lagi mong tandaan yan at lagi mong gawin yan. Huwag mo lang palaging tandaan, gawin mo rin. Yung iba sa inyo, tinatandaan lang, pinapakinggan lang, di naman nagself-improve, di naman nag-aayos. Yung iba naman, dating nag-aayos, dating nagpapaganda. Noon, lagi kang napakabalidosa mo. Pero ngayon, ano nangyari sa'yo?
Ah, kaya inspired, huwag kang maging ganyan. Kahit tumatanda ka na, kahit may edad ka na, kahit naghihirap ka ngayon, kahit hindi maganda ang sitwasyon mo ngayon, kahit pa toxic ang relasyon mo ngayon, at talaga namang ano man ang pinagdaanan mo, sikapin mong ayusin ang sarili mo upang hindi ka kailanman maging low value sa mata nila at lagi ka maging high value sa mata ng lalaking mahal mo. At dahil doon kailanman di ka niya matitiis. Sa pinakamalaking attraction para sa lalaki ay ang itsura ng babae. Ngayon, kung magpapabaya ka sa itsura mo, at kung magpapabaya ka sa katawan mo, at kung magpapabaya ka sa sarili mo, at magiging losyang ka, magiging low value ka, bababa ang attraction niya sa'yo, at hindi, hindi siya magiging interesado sa'yo. Maaari siyang matukso sa iba, at maaari siyang humanap ng iba, at maaari ka niyang iwan, o kung di ka man niya iwan, magbabago ang pakikitungo niya sa'yo. Mawawalan siya ng respeto sa'yo, maaaring bastusin ka niya, maaaring pagsalitaan ka niya ng masama, at maaaring iwan ka niya. Ka-inspired, gusto mo mangyari yon? Kaya ngayon pa lang, kahit bago pa lang kayo, kahit matagal na kayo, lagi ka pa rin mag-ayos ng sarili mo. Palagi ka mag-self-improve, ayusin mo ang sarili mo. At kahit talaga namang mayaman ka na, kahit pa sabihin natin sikat ka ngayon, sino ka man nanonood sa akin ngayon, huwag ka magpabaya, huwag ka maging kampante. Sapagkat kapag naging kampante ka sa pag-ibig niya sa'yo, at naging kampante ka sa value mo ngayon, dyan magsisimula na magdi-decrease ang lahat sa'yo. Mag, yan ang downfall mo. Kaya lagi dapat mag-grind tayo at dapat laging mag-self-improve tayo upang walang masabi ang mga tao sa paligid natin at di na nila muling husgahan pa. At ang lalaking mahal mo ay lagi kang ipagmamalaki. Palagi ka nang talaga namang gustong makasama. Lagi siyang naaakit sa'yo. At kailanman, hindi ka niya matitiis, ka-inspire. At naman sikreto, mga ka-inspired, para kailanman di ka matiis sa lalaki. Huwag mo ipapakita na hindi mo kayang mawala siya. Opo, mga ka-inspired, kapag pinakita o pinaramdam, pinaramdam mo na hindi mo kayang mawala siya, doon magsisimula na lalaki ang ulo niya at magpapahabol sa'yo. At talaga namang magiging kampante pagdating sa'yo. Kapag ang boyfriend mo, ang asawa mo, mister mo ay naging kampante pagdating sa'yo sapagkat alam niyang baliw ka sa kanya, doon magsisimula na magloloko yan. Oo, ka-inspired. Bakit hindi nagloloko ang iba? Sapagkat hindi sila ganun kakampante sa partner nila. Alam nila na kapag alam babae sila, iiwan sila ng asawa nila o girlfriend nila. At wala nang balikan yon. Kaya magpakita ka ng pag-ibig pero magpakita ka rin ng katapangan. Maging mabait ka pero talaga namang dapat may paninindigan ka. Dapat niyang malaman yun. Kaya kailanman huwag kang magpakita ng sobra-sobrang pagmamahal. Dahil kapag nagpakita ka ng sobra-sobrang pagmamahal at kabaliwan sa pag-ibig at relasyon ng isang lalaki, ay magsisimulang magsawa sa'yo. Pagsasawaan ka niya at magtitingin siya, tingin siya sa iba. At maaaring makuha ng iba ang interest niya at ma-attract siya sa iba. Kaya mga ka-inspired sa mga sikreto, huwag mong ipapakita na hindi mo kayang mabuhay nang wala siya. Huwag mong paramdam na hindi mo kaya pag wala siya.
Kahit wala siya, pakita mong masaya ka, okay ka, malakas ka, at nagpo-focus ka pa rin sa mga bagay-bagay na ginagawa mo araw-araw, hindi yung nadidistract ka. Huwag kang puro drama, huwag kang puro sad girl, huwag kang post and post, huwag kang puro iyak, huwag kang puro lungkot, huwag kang puro marites, huwag kang puro kwento, at talaga namang huwag kang puro makikipag-away ka lagi sa kanya at lagi mong dinedemand ang oras niya, huwag ganon. Upang ang lalaki, maisip niya sa kanyang sarili na kaya mong mabuhay, kaya mong maging masaya kahit wala siya, dahil doon magkakaroon ng takot sa puso niya na baka hindi siya makahanap ng tulad mo. Ang isang babaeng tulad mo ay talaga namang hinahabol-habol ng mga kalalakihan. Alam niyo, mas gusto namin yung babae na ganyan. Yung babae na walang masyadong pakialam sa lalaki. Mas gusto namin yung ganyan. Yung babae na hindi masyadong importante sa kanya ang lalaki. Mas gusto namin yung ganyan. Yung babae na inuuna ang karir at sarili kaysa sa lalaki. Mas gusto namin yung ganyan. Mas kinababayawan namin yung ganyan. Mas hinahabol-habol at kinaadikan namin yung ganyang klaseng babae. Yung babae na talaga namang hindi nagmamahal at umiibig ng sobra-sobra. Yung babae na talaga namang hindi nababalot naghahabol sa lalaki. At kapag kaganyan ka, high value ka para sa amin. At dahil doon, dahil doon, kailanman di ka matitiis ng lalaki at maghahabol pa sa'yo, ka-inspired. At pang-anim sikreto mga ka-inspired para kailanman di ka matiis ng lalaki, huwag mo siyang palaging paghigpitan. Yan ang pang-anim ka-inspired. Alam nyo, kapag kaganyan ka, masyado ka mahigpit sa partner mong lalaki, sigurado ako ka-inspired, magsusumikap kumawala yan sa'yo. At kapag ka siya ay nasasakal na sa'yo, paano kung mas lalo ka niyang titiisin? Diba? Ngayon, kung hindi ka masyadong mahigpit sa kanya, hindi ka rin naman masyadong maluwag, binibigyan mo siya ng oras, ng space, sakto lang naman yung higpit mo at luwag mo, eh ang lalaki, hindi ka niya matitiis. Eh bakit naman ganun ka-inspired? Parang ang gulo, parang hindi ko magets. Alam nyo kasi ka-inspired, lahat ng tao, lalaki man o babae, kapag tayo sina- nasasakal na sa isang relasyon, o kahit pa sabihin sa isang trabaho, o sa isang sitwasyon, sa isang bagay, talagang titiisin natin yon kasi nagpapahirap sa atin yon eh. Alam mo ba na masyado, pag masyado ka mahigpit, pinapahirapan mo siya, hindi siya nagiging masaya. O talagang titiisin ka niya. Baka nga hindi ka na niya balikan eh. Pero pag binibigyan mo siya ng space, ng oras, nakakahinga siya, magiging maligaya yan. At maiisip-isip ka pa niya. At mas lalong papahalagahan ka niya dahil doon di ka niya matitiis. Ka-inspired. Huwag kang masyadong selosa. Huwag kang masyadong mahigpit sa boyfriend mo o sa asawa mo. Huwag kang isip ng isip, huwag kang masyadong mag-overthink. Isip ka ng isip na baka maiba siya, baka magloko siya, kaya masyado kang mahigpit. Mayat maya, naka, mayat maya ka nakabantay, gusto mo lagi siya nag-update sa'yo. Kinukuha mo pa yung password ng social media niya. Tapos lagi ka pang, gusto mo pa lagi magkasama. Gusto pa mayat maya nagko-call siya sa'yo. Nagbi-video call pa, gusto mo pang makita kung sinong kasama niya. Wala kang tiwala sa kanya. Nasasakal na siya sa'yo. Talaga naman kapag yan ay kumawala, di siya babalik sa'yo. Titiisin ka niya sapagkat ganyan ka, ka-inspired. Pero, Kapag kasakto lang ang pag-ibig mo, nagtitiwala ka sa kanya, hindi ka masyadong mahigpit, at talaga namang ganyan, ganyan ka, ang lalaki magiging masaya at makukontento sa'yo. At kapag ka ganon, matitiis ka ba niya? E kontento sa'yo at masaya sa'yo? E ano bang hanap natin sa isang relasyon? Ba't tayo nakikipagrelasyon? Hindi ba't para maging masaya? At kung ang lalaki masaya sa'yo, paano kanya ngayon matitiis? Ka-inspired, sa isang mga sikreto upang sa lalaki kailanman di kanya matiis. At lagi mong tandaan yan, huwag kang masyadong mahigpit sa partner mong lalaki. Ka-inspired. So mga din po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga di pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na mga click nyo rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. So mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, ay pakimessage lang po ako sa aking Facebook and po yung profile picture ko at pakichat ako. Pakimessage lang ako sa messenger at ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat, maki-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!